Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay kinilala naman ang mga natatanging Agrarian Reform Beneficiaries, mga kabombo. Pero mamaya babalikan pa natin ang iba pang malalaking balita hinggil naman dun sa usapin ng flood control projects. Ano pa kaya mga aktibidad ng Pangulo ang kanyang ginagampanan sa mga pagkakataong ito? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Annalie Soberano.
Bombo Dennis, pinuri nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga natatanging Agrarian Reform Beneficiaries dahil sa kanilang ambag at kontribusyon sa kanilang komunidad. Nananawagan din ang Pangulo sa mga magsasaka na ipagpatuloy ang pagtatanim nang sa gayon may makain ang sambayanang Pilipino. Hinimok din nito ang mga magsasaka gamitin ang mga makabagong teknolohiya para hindi na sila mahirapan. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Ngayon, paparangalan natin ang natatanging Agrarian Reform Beneficiaries at Agrarian Reform Communities. Mula sa 45 finalists, maingat natin pinili ang 17 awardee, 10 na Most Outstanding ARB, 3 Most Progressive na ARBO, at 4 na Most Progressive ARC. Kinikilala natin ang ARBs na mayroong mataas na ani at higit sa lahat, malalim na malasakit para sa pamilya, sa kapwa at sa kalikasan. Makakatanggap ang bawat awardee ng plake, medalya at cash award na nagkakahalaga ng 25,000 piso.
Sa kabilang dako, binuksan ng palasyo ngayong araw ang Kalayaan Grounds para sa salo-salo. Bahagi ito ng birthday celebration ng Pangulong Ferdinand Marcos. Bukas ang birthday ng Pangulo, September 13, at 63 years old na ang presidente. Hindi naman nagbabago ang birthday wish ni Pangulong Marcos. Giit ng punong ehekutibo. Mula noon hanggang ngayon, iisa lang ang kanyang hangarin. Ito ay magkaroon ng maayos na buhay ang bawat Pilipino. Kasama rito ang pagpapatuloy ng mga proyekto ng pamahalaan na tutulong lalo na sa mga mahihirap. Bombo Dennis, inaabangan din natin ang posibleng pag-anunsyo din ng Malacanang sa mga magiging komposisyon ng binuong Independent Commission for Infrastructure. Sa kabilang balita, isinusulong naman ng isang mambabatas ang panukalang Balik Bayanihan sa Probinsya Bill o ang House Bill number 3124. Inihain ni Abra Lone District Representative J.B. Bernos ang House Bill number 3124 Na layong matugunan ang internal migration sa pamamagitan ng pagpapalakas ng mga local ecosystem para sa trabaho at negosyo sa pamamagitan ng paghahanay ng mga patakaran sa edukasyon, paggawa at pag-unlad sa halip na mag-alok lamang ng mga pansamantalang insentibo. Ang panukala ay lilikha ng Balik Bayanihan Program na naglalaman ng iba't ibang bahagi tulad ng pagtatalaga ng mga provincial talent hub na magbibigay ng career coaching, job matching at labor market information. Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.